Ngayon naman guys, papakita ko naman sa inyo yung kung paano buuin yung short. Pagkakapitin na po natin yung harap at likod. Ayan. Ito po yung ating likuran na bahagi ng short. Buksan niya. Yan. Pag nagbubuo kayo guys, laging sa ilalim ang likuran na body. At ito po yung harapan. Ayan. Inyo. Pag nagbuo po kayo, yung likuran po ay nakaharap sa inyo yung right side. At itong harap naman ay right side din po ang inyong didikit sa back ng harapan. Ayan. Right side po. Pag nagbubuo kayo, ito ay makikita nyo na sa harapan nyo, yung kanyang bulsa. Ayan po. Ayan. Ayan guys, oh. Dapat pagka nag-assemble tayo, kailangan na pantay lang guys, tuwid. Ayan, saka walang sabog. Maganda ang tension. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, oh, tapos na yung ating side close guys. Ito naman yung ating gagawin, yung inseam o crotch or ating sakang ng short. Ayan guys. Sa pagkakasa naman ito guys, kailangan pantay po itong tahi ng yung joining ng back. Ayan, back joining niya, tahi. At ito naman yung joining ng harap. Pagtatagpuin nyo lang po yan guys. Ayan, same to same. Kailangan pantay po yung itong tahi niya, kabilang gilid na ganyan. Sa kanya ipapasada guys.
Sakang, yung crotch, ang shorts. Yan. Ito guys, same to same. Yan, kailangan pantay po ito. Yan. Ayan guys, tapos na. Rin natin. Ayan guys, tapos na yung ating short. Ayan. Napagsama na po yung harap at likod. Ito po yung harap. Ayan. Ito yung likuran. At ito po yung ating tinahi sa sakang. Ayan.